Pero mga mag-iibang segment dun eh, iba-iba, iba-iba. And siyempre naging influence sa amin. I think yung unang-una, direct, ano nga yung unang-una na, ano, yung kwentuhan, ano? Yung kwentuhan na yung, yung paano kami nag-start.
Ah, mga nostalgia.
Backstory ng mga hit songs nila na hindi pa nila, never pa nila na-share sa ibang mga shows nila.
Yung, oh, yung mga s- mm, yung mga songs na nag-influence sa amin.
Hmm.
Tapos, oh, meron kami Macho Guapito kasi nga feeling gwapo nga eh, kaya gano'n.
Macho Guapito. <laughs>
Tapos, pero isang segment doon na nag-influence sa atin kung paano ka, bakit ka nag-compose, or ako, paano, bakit ako kumanta, sinong nasa likod namin, kung anong kinakanta namin nung araw. Ano pa yung, s- s- meron kaming surprise number na P-pop number, ganyan. Oo, pero surprise, hindi naman namin sasabihin. Oo. Kasi kami, sigurado masusurprise din kami.
<chuckles> Ilan lang naman ang P So, may S B nineteen kayo? S B nineteen kayo? Putcha.
Uh, eh, eh, S B, S B Senior.
Oh.
<laughs>
Hindi, sila lang naman ang P-pop na ano, eh, sikat na sikat, eh.
P-pop, oo.
So, si Marco tsaka si Rey mag-e-S B nineteen prog ano, number?
Hindi, meron. Uh,
Magagalit.
Oo, yun.
alam mo, nakakatuwa nga eh. Personally ako, natutuwa ako. Iba na ang forma ng, ng kanta na, ng original Philippine, Filipino music ngayon eh. Ibang-iba na siya talaga, nakakatuwa. Lagi ko sinasabi pagka nag- na-interview ako about new singers or new groups that are coming up, okay lang, masaya. Mas, mas, ma- the more the merrier, di ba?
Mm.
Oh, may, oh, marunong naman kami sumayaw. Si Ronald Zuñiga lang naman di marunong makasayaw sa amin eh. Pero napakagaling sumayaw noon. Mm, kaya lang na-aksidente siya. Pero kahit pa paano kami, marunong kami magsayaw. Ako, medyo marunong ako. Eh, eh, ikaw Rey, marunong ka ba sumayaw?
Si Hajji ang magaling. Uh, talagang ano yun. Ngayon, ah, merong isang portion doon yung ah, pasasalamat sa mga fans through the years. Yun yung sinabi kong feeling gwapo. Doon papasok yun sa episode na yun, yung, yung ginawa kong kanta.
Pasasala
Yung ah, hindi ko alam kung paano kami sasayaw pero <laughs>
Sir Ray, Then, Sir Rey, merong isang section doon or isang segment doon where like um yung pinaka meron kaming segment doon na Yung kakantahin nila are songs pag nagvi-videoke sila.
Hmm.
Personal, ano nila to, personal pick, pick nila, oo, personal favorites nila. So, parang ang, nung we were, we, when we were meeting, ang tanong ko, ano yung mga songs na, syempre hindi niyo naman kakantahin yung sarili niyong songs sa videoke.
Oo, ibang songs.
Pag nagvi-videoke kayo, ano yung mga kinakanta niyong songs? So, yun, isa yun sa mga highlights nung ano, nung concert. Sa iba pa, oo, yung mga P-pop, meron talaga.
Pero may P-pop talaga.
At maluloka kayo.
Talaga?
Sila. Hindi, actually si Marco. And, and he had to convince Sir Rey to do it. And fortunately naman, masaya naman kami na umokay naman siya. With dance number, sorry.
Ah, talaga? Hindi, S B nine, kung S B nineteen, hindi naman lahat ng kanta nila.
Aside, aside naman from our hits, di ba?
Oo.
Siyempre, meron kaming dapat kantahin na bago. Yun naman ang uso ngayon. So, pakita naman natin kung anong kaya natin gawin.
Mm.
Kumbaga, kaya pa naman eh. So, me- medyo weird lang, di ba? Pag pinakinggan mo, ang epekto eh parang, ha? Pero, kaya naman, kaya.
Basta opposite.
At saka kanta lang yan. Kantahan lang yan eh, di ba?
Oo.
Naiba lang ang beat, naiba lang siguro yung lyrics sa ngayon. Pero it's, it's still a song. And it's still singable.
Okay, ang treatment ng K-pop, just to give you an idea, they will sing it in such a way na paano kung version ko ito ni version ng Marco Sison, version ng Rey Valera, and then it will transition to the original version.
Hmm, oo, okey. Hmm.
Interesting.
Bigla na-excite na may P-pop. Parang nabuhay sila.
Sir Rey, ano masasabi?
Para hindi nila ma-take. Feeling ko.
Hindi, na-imagine na nga namin kung paano niyo i-a-attack yung mga S B nineteen songs eh.
Para hindi nila ma-take eh.
Pero ano, game kayo makipag-collaboration with mga P-pop group like S B nineteen?
Yeah, they're also composers.
Oo naman.
Mm.
Ang, ang, ah, gusto niyong ibalita ko na sa inyo ito ha.
Sige.
Nagtayo ako ng kami ni Ma'am May na recording company. Ah, handa akong gumastos ng pera ko para i-promote sa radio itong mga artist namin. At ah, kilala niyo ba si Marimar?
Marimar.
Ha?
Sinong Marimar mo? <laughs> Yung the original.
Marimar Esquivel. Nanalo saan nanalo yun?
Nanalo sa Singaling dati.
Hmm.
Tuwa. Marimar Tua.
Hmm.
Isa sa mga artist namin yan. Yung dalawang batang to.
Ah, si Alicia tsaka
Ginagawa ko ng kanta ngayon yan.
Oo. Yung grupo namin, ginawa ko kanta, ang pangalan Jamming. Inaano ko na sa inyo to, ha?
Sige.
Hindi na lalayo kapag tuloy-tuloy na siya, hindi na malalayo.
Jamming.
Nakukuha na rin ako ng mga bagong mga artist na ganyan. Promise. At syempre, hindi naman mahirap gumawa ng mga kanta kapag merong perang support eh. Yun lang ibig sabihin. Mahirap gumawa ng kanta na hindi naman maririnig. What I'm trying to say is, may maganda kang kanta, wala naman nakakaalam kung ano yan. Di bali, wala yan. Nagsayang ka lang ng oras mo. Ngayon, kung meron niyang support, kahit hindi yan kumita, kahit maging turntable hit lang yan, siguradong darating ang panahon na yung may mga batang makaka-pick up niyan at gagawin nilang iba na naman version niyan eh. Na-realize ko yan sa history ng mga kanta ko eh. <laughs> Minsan narinig ko, aba, meron palang walang kapalit na version nito ngayon bago, ano? Okay din ah. <laughs> Ay, ganun. Pero ibig sabihin, meron at merong mga bagong breed ng mga singers na makakagusto ng isang kanta na tingin mo eh, wala nang makakapansin. What I'm trying to say is ang, ang kanta merong sarili siyang buhay eh. Meron siyang gumagawa siya ng sarili niyang history. Ganun. Ayaw niya mamatay. Gusto niya mabuhay na mabuhay.
Nabubuhay ang
Ganun. May sarili siyang buhay eh. Alam niya.
Sir Rey, may question ako, personal question. Okay.
Direct.
Um, familiar naman kayo sa mga hit songs ngayon, yung mga sinasabi nilang Gen Z, di ba?
Gen Z song.
Familiar kayo. So, ano, kung hindi artist or yung, kung familiar kayo sa song, sino sa tingin niyo among them yung parang may staying power?
Yes.
Katulad ng sa inyo tsaka ni Marco.
Kailangan may suporta ng songwriter na consistent ang pagbibigay ng hit song. Kung makakakita sila ng ganong klaseng tao, maswerte siya. Ah, e- example lang, si ah,
Sino?
siya na nga. Hindi, nililito mo ko eh. Babae, si ha, Moira. Mm. Ah, na, nadali niya. Alright? Nakuha niya yung style, may itsura naman siya, gumagawa siya ng kanta.
Nagbigay lang ko ng message na ano, konting tip para hindi pare-pareho yung anggulo ng kanta niya.
Kanta niya, oo nga.
Ang tip ko sa kanya, ah, sa isang video message, na kung pwede niyang instead of puro istorya ng buhay niya, you can get away with it one, twice, pero yung pangatlo baka maging redundant.
Mm.
Alam niyo ibig sabihin, no? Kumbaga gumagawa ka ng istorya, eh, yun at yun din eh.
Yes.
Ma, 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 mauuta rin yung nanonood o yung nagbabasa.
Tama.
Ngayon, ang ano ko, ah, tip ko sa mga songwriter to be, makikinig kayo sa video ko ha, ay ilagay niyo yung sarili niyo sa kapwa niyo, put yourself in s- someone else's shoes, o may tinatawag sa Ingles na empathy. Ibig sabihin nun, ilagay mo ang sarili sa kapwa para hindi puro istorya mo ang lumabas sa gawa mo. Ang ibig sabihin, itong mama na, na nasa harap ko ngayon, iisipin ko, anong problema niya? Anong nararamdaman niya ngayon? Ba't siya kaya siya nag-iisa? Gayon, inilalagay ko sarili ko sa kanya right now. Kaya kong gawin yun. Very, very easily. Kaya bihira nakakapagsinungaling sa akin eh. Alam ko kagad ilagay ko sa sarili ko sa kanya eh. Dati alam ko na kagad sa anggulo siya nanggagaling. Songwriter ako eh. I do that for a living. Ibig sabihin, hindi ko man istorya yung isinusulat ko, istorya niya yung ginagawa ko. Bakit ko ginagawa yun? Dahil wala namang pakialam yung mga tao kung ano yung istorya ng buhay ko at love life ko eh. Anong pakialam niya doon? Wala. Mas may pakialam siya kung maririnig niya yung, ito yung kantang ako ah. Ako to ah.
Makaka-relate.
Oo, ako to ah. This song is talking about me. It's not talking about him. It's, this song is about me. Ngayon, kapag kinuha na niya yung kanta na yon, meron na siyang sariling buhay. Doon na siya nag-i-stay doon sa tao na yon. Gagawa at gagawa siya ng paraan para mabuhay siya. That's what I'm talking about na meron siyang sariling buhay. Yun lang. Di ba, Marco Sison?
Oh, oo.
Yun lang.
Pero ang tanong nga, so ang ibig mo sabihin si Moira ang isa sa mga magtatagal. Ganon. Di ba?
Sabi ko nga, kung hindi ko sinasabing yung lo-, lo-, ah, longevity ba tinatanong mo?
Kasi, oo, longevity.
Yun nga sinasabi ko, kung ma-implement niya yung sinasabi kong sikreto na yon, binibigay ko na yung secret eh.
Masusu
Ito yung sikreto, gamitin niyo itong secret na to para tumagal kayo sa negosyong yan. Dahil kung buhay niyo lang igagawin niyo sa sarili mo, Hindi kayo tatagal.
Mm.
You'll just sing the same old song. Pero kung gagamitin niyo yung buhay ng ibang tao, na kalat ang istorya, isipin mo lang, anong ginagawa ng magsyota na yun doon?
Mm.
Magsyota ba sila? Mag-girlfriend ba? Nagliligawan lang ba? Nag-sex na ba sila? Hindi. Lahat yan iniisip mo. Gumagawa ka ng istorya eh. Ah, ano namin yan? Ah, binibigay ko sa inyo yung istorya na sikreto para sa ganun, tumagal kayo bilang songwriters. Yeah.
Sir Rey, yung